So yan guys, mag-buy na tayo dito sa crypto. Continuation nito kanina. Kanina 11 lang yun eh. So, ubusin natin tong 172 pesos natin. So, small trade lang to guys ha. 10-10 piso lang yung kikitain natin dito. Pero, okay na rin. Yan. So yan yung sinasabi na gas fee nila. Yung 8 pesos, minusan agad niya. Sa Binance, maliit lang yan eh. So yan yung habulin mo. Kailangan mong taasan pa ng taasan para makakapag-take profit ka. Hindi ko lang kasi alam paano yung sistema sa Binance, pero I think magsiswitch ako sa Binance. Nanonood na lang ako ng mga videos, tatanong-tanong na lang ako paano yung trading doon. Kasi alam ko mas maraming ano doon eh. Marami kang tools na magagamit sa pagtitrade. Oh, nag 6% yung si Algo. Kung di natin kinuha yung kanina, mas malaki pa sana yung sayang. So anyway, nandito na tayo eh. So yan yung mga habulin natin. Mataas. Itong Shiba Inu, 400 plus yung habulin mo. Kailangan umano siya, tumaas siya ng 4% para makapag-take profit ka. So yun. Yan yung mahirap, no? Mataas yung ano niya. Sa tingin ko, kaya mataas itong kay Maya kasi kinukuha niya na dito pati yung sa pag-cash out or pag-sell. Kasi wala na siyang binabawas pag nag-sell eh. Yun lang siguro yung advantage dun. So, hintayin natin yan. Tapos silip din tayo sa ibang price sa market. So yung Bitcoin natin nasa 5.9 pa rin siya. Bumaba ito kahapon kasi 5.9 something ito eh. Last day. Day 24 hours. Alam ko kahapon na yan, oh. Ito siya kahapon, oh. Taas ito kahapon. 5 point ano siya kahapon, mahigit. Ang problema dito, puro loading eh. Nabagal. Marami siguro talaga nagtitrade ngayon.
Yan, oh, bumababa si Bitcoin. Baka sa tingin ko paano na to eh. Pababa na to talaga yung galaw na ito eh. Kaya mo to kahapon. Mataas pala siya kahapon. Yan. Hindi ko siya maintindihan. 5.8, 5.8. Ah, baka selling price ito or buying price itong 5.9. So, bumaba siya. Ngayon yung buying price niya, ay yung selling price niya dito sa 57, 5.792. Tingnan natin sa ano guys, coins kung ano yung price niya. Prices. Mukhang parehas yata eh. Gamers, Bitcoin. Favorite. Oh, same nga oh. 5.782. Yun lang. Loading na naman siya. Tingnan natin. Selling price itong nasa taas. So, yan. Buying price pala. Ito yung selling price pag tinapat mong ganun. 5791. 5791. Mas mababa dito sa ano, sa coins. Tingnan nyo guys, oh, pababa na yan siya. 24 hours. Sus, bro mo kung nakabili ka dito, no? Tapos nabenta mo dito. Wow. Week. Month. Year. All. Nasa all-time high talaga siya. Ito yung price niya nung... Ay, hindi to all talaga. Ito yung all dito sa may Paymaya. Makikita talaga yung all. Ito naman yung advantage niya, no? Sa Paymaya. Kasi makikita mo yung pinaka previous history niya, hindi lang 1 year. Tingnan natin. Tingnan natin yung pinaka previous history ng Bitcoin.
Pinakaluma niyang price dito sa all. Yan. Yan natin. Magkano tong Bitcoin before. Yan. Ito mo yung difference. Naka all-time high tayo ngayon. So, ito yung year 2024. Ano? 2024. Tapos, nagsimula siyang umakyat January 2024. Nagsimula na siyang umakyat. June, December 2023. 2023, ito yung price niya, 1 million. Ang baba. Kung nakabili ka niyan last year, tapos meron ka ngayon, ay, ang laki ng tinalon, boy. Halos 1 million, 1.6. Tapos 2 million, 5, 3 million, 4, 5 million. Nakabili ka ng kahit mga kalahati lang, milyonaryo ka na talaga, no? Ang tanong kasi dito, kung may tataas pa kaya talaga tong Bitcoin na to. Kasi bumaba siya dito sa 2022. Yan, oh, 2022 yan, 2023. Mababa siya dyan, 1.5. Kasi nag 3 million na to noon. Yan, oh. 2021, 3 million. 2021, ito, mababa dito. 2021, nag-fluctuate siya. So, masasabi natin yung year 2022, 2023, sobrang baba niya. Parang iiyak ka pag nakabili ka ng Bitcoin during this time, 2021, tapos 2 taon natulog yung pera mo, boy. So, maganda talaga bumili pag yung sadsad na sadsad. Kasi alam mo na. Ito yung maganda sa kanya, sa Maya. Kasi makikita mo yung history niya eh. So, pagdating dito kasi, pag nakita mo itong buong history ng Bitcoin, parang i-consider mo siyang bumili dito. Parang kukonsider mong wag bumili. Kasi nasa all-time high siya. So, possible na balikan niya tong dati niya mga position in 2020, 2023, 2022, at saka 2023. Lalo pa ngayon, patapos na yung taon. Kasi usually, bumababa sila ng tingnan natin to. Kalagitnaan. So, ito, pataas pa siguro to. Pataas pa to kasi usual na binababaan nila mga ano eh, kalagitnaan ng taon, no. Tingnan natin. Kalagitnaan ng taon sila bumababa, oh. August, May, April, February, January. Nagsisimula yung pagbaba ng ano, December. Dito na, oh, December, oh, tapos pababa na siya ganyan. Du, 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 wala na. So kailangan habulin mo siya ngayon, oh.
So, posible pa talaga itong magtaas. Try ko nga bumili ng Bitcoin. Maganda rin pala siyang i-consider na bilhin. Kasi bumababa siyang umpisa December. Tingnan naman natin tong isa. May siya bumaba. May. Nagsimulang bumaba. May. So, mga kalagitnaan ng taon. Dun yung usual na baba. Tapos March, taas naman siya. Tapos baba na naman ng bandang April, May. Tapos wala na yan. Tapos taas ulit siya ng mga October. Tapos baba na naman ng mga bandang December. Tapos akyat na naman siya dito. Akyat na naman siya dito sa ano. Umakyat siya dito sa January. January paakyat, February, April, May, tas June, May, pababa konti, tas wala na, bulusok na siya paakyat ng ano to, November din. November last year, December, January, March. So kalagitnaan ng taon, nag-umpisa na naman siyang bumaba. Tapos pagpatapos ng taon, saka na naman siya tumaas. Dito, tingnan natin yung pagtaas niya. Ito, October, December din siya tumaas, oh. Hanggang January, February. Tapos sa kalagitnaan ng taon, bumagsak. So pwede natin consider to ngayon kasi magde-December pa lang naman eh. Malamang bababa to mga January na, no. So yung advantage pag nakikita natin yung kabuuang history niya. Kasi nagkakaroon ka ng bigger picture na mako-consider kung bibili ka o hindi. So anyway, kung titingnan yung buong history ng Bitcoin, pataas naman siya eh. So yun. So yun yung ating kinuha ngayon. So alam ko, tumataas pa din. And guys, thank you so much. Susunod na mga videos ulit, update ko kayo.